Oo.
Pero ikaw, gaano ka kapalaban sa mga susunod mong mga pelikula? Ikaw ba ay willing na hindi magsuot ng plaster para lang sa isang eksena na ire-require sa'yo ng director mo na hindi ka dapat mag-plaster?
Gagawin ko po 'yun kasi sinabi po ng direktor unang-una po, siyempre po sabi po ng direktor 'yan kailangan pong gawin as a artist po. Ibibigay ko po yung best ko 'pag binasbasan po ako ng gano'n na hindi po ako magpa-plaster. Kasi po kasama kasama po 'yun sa trabaho.
Mm. So, willing ka mag-frontal?
Opo.
Okey. Kasi dun sa mga ibang mga international film 'no, meron mga artista na willing silang ipakita yung kanilang alaga na galit. Ikaw ba willing ka rin sa gano'n? Basta para sa eksena?
Kung may basbas naman po saka para sa eksena, gagawin ko po. Gagawin ko po yung best ko.
Ang galing. Ah, eto last question, doon din rin kasi nakikita ko lang naman 'to sa Twitter, eh. May mga pelikula kasi sila ng mga French film, mga gano'n, talagang pakitaan. Willing ka bang gawin ang isang masturbation scene sa pelikula?
Opo.
Para sa pelikula.
Opo. Para po sa pelikula, willing na willing po akong gawin.
Oh, bakit ganito yung mindset mo, Horace? Horace, nakakabilib ka naman. At medyo parang para sa akin delikado or something.
Opo. Siyempre po kasama na rin po yung karanasan po, eh, dahil sa karanasan ko pinasok ko na po 'yan. Then para sa eksena naman, para sa pelikula, sinabi naman po ng direktor, gagawin ko po 'yun as a artist po siyempre.